For today's video, maaga pala akong nagising kasi may i-deliver dito sa bahay at hindi ko alam kung anong oras nila i-deliver. So habang tulog pa si Alessandra, nagkakape-kape muna ako sa labas. Ini-enjoy ko yung mga huni ng ibon at yung preskong hangin sa umaga.
Thank you, Mama.
Welcome. At yun, gising na nga ang bulilit, kaya humingi lang muna siya sa akin ng cereal para papakin. Ako naman, nag-start na ako magluto ng aming breakfast. Nag-boil lang ako ng 3 pirasong eggs. So after maluto ng mga boiled eggs, yan, nagpe-prepare naman ako ng quesadilla. Naku, yung batang yan, basta may cheese, ay talaga namang baunan to ka. Diyos ko po, ay talaga namang nananalaytay ang Italian blood. Manang-mana doon sa kanyang tatay, sa hilig din sa cheese. Diyos ko po, hindi makakakain ng walang cheese, na kahit anong type ng cheese, basta may cheese. At yun, ginayat-gayat ko lang na maliliit para madali niyang makain. At pag nakita na niya ako, piniprepare ko na yung mga pagkain dito sa lamesa, naku, takbo na yan ng mabilis. At talaga naman, nasasabi niya sa akin, "Mama, Mama, I want to sit on my baby chair." O, at yan, o, nakikita niyo naman, di ba? O, nakikita ninyo, o, yan, o, yan, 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 o, yan, o, di ba? Sabi ko sa inyo, eh, baon ng tuka niyan. So, after naman namin mag-breakfast ni Alessandra, ayan si Inday, nagtatapon naman ng mga basura, tapon dito, tapon doon. Eh, wala namang ibang gagawa niyan, eh, kundi ako din lang naman, o ano. Aba, akala nyo ba dito sa ibang bansa, kapag nakapag-asawa ka ng afam, ay nako po, akala ninyo ay buhay prinsesa, ay nagkakamali ho kayo diyan. Ay hindi ho. Ay talagang dito, ay talaga namang sariling kayod, lahat. Lalo na pagka stay home mother, ay kulat ang gagawa niyan. Wala kang aasahan. After ko magtapon ng mga basura, balik na naman ako sa kitchen. O yan, hugas naman ako ng mga pinagkainan namin ni Alessandra. Pag nanay ka talaga, dapat magaling ka sa time management. So alas 9, dapat tapos na ako dito sa baba kasi marami pa akong gagawin sa taas. Dito talaga ako nagtatagal sa kitchen. Talaga tinutodo ko ang linis kasi dito tayo nagpe-prepare ng pagkain, di ba? So after ko maglinis dun sa kitchen, lipat naman ako sa dining area para i-disinfect naman yung aming dining table. Especially pag may bata ka, dapat laging malinis. Ay lalo na rin sahig, ay kailangan laging malinis. Ay pag naman rin sa Alessandra, ay sa hilig magbulid, ay talaga naman kailangan laging malinis ang sahig. Ako man din ay nakakatatlo hanggang 5 vacuum sa isang araw. Ay lalo na dyan sa kanyang playing area, ay kung hindi mo araw-araw laging alinisan, ay dayo ba yung makikita mga maliliit na piraso ng biskwit sa mga sulok-sulok, ay talaga namang ay alanggamin ang bahay. Ay kaya man din pagkayari ko maglampaso lagi dyan, ay kaya naman ang sakit ng aking likod, ay aguntok na ay, anong sakit man din. Ay, paano namang arte ko din naman sa bahay, gusto lagi malinis. Ay hindi ba ako mapakali kapag may nakikita lang akong tingkalat, ay talagang alinisan ko agad.
Eh pagkayari ko naman nung maglinis sa baba, akyat naman ako sa taas. Kukunin ko naman yung mga damit dun sa dryer na natuyo kagabi at titiklopin ko naman yon kinaumagahan. Ay aba, inaalala ko nung nasa Pilipinas man din noon. Aba, ay ito aanlawan mo pa, asabunin mo pa, akusutin mo pa, abanlawan mo na naman na tatlong beses, tapos apigay-pigain mo pa, at asampay mo, ay minsan pagmarte-arte pa man din, ay gusto ay akula-kula pa yung mga puti. Ay talaga naman, ang effort pala sa paglalaba, ay talaga naman sa isang araw, ay tanggal ng iyong energy. So after naman maglinis ni Mother, aba, ay kailangan nating intindihin ang ating sarili. Kahit busy tayo sa ating buhay sa araw-araw, mga Mother, huwag ninyo kakalimutang intindihin ang inyong sarili. Napakahalaga niyan. Ay abay, pagpapangit-pangit ka, eh baka ika'y palitan ng asawa. <laughs> Ay, joke lang naman yun, ano? Pagka 11:30, inababa na ako din sa kitchen at ako ay nag-start na magluto ng aming pang-lunch. Ay, si Alessandra, anong daling magutom. Lagi gusto ay mababa, makain, makain. Kaya ba dito sa maliit na cabinet kung saan nakalagay yung kanyang mga snack ay panay ang bulwat na mga pagkain ay gusto makain. Eh, sabi ko naman hindi na pwede, tayo makain na ng lunch. Para sa lunch ni Alessandra, nag-prepare lang ako ng lentil soup na may kasamang patatas, karot at kunting karne ng manok. At para sa akin namang lunch, ako'y nagmarinade lang ng 2 pirasong pork steak at binabad ko lang ere for 20 minutes. Baka maganon kayo dalawa agad sa akin for lunch, ay hindi man, yung isa lang sa akin dyan at yung isa ay kay Tony para mamaya naman sa dinner. Aba, iring luto kong iripacham laang. Pero naisip ko naman ay parang anong boring naman na ring steak na rin kung wala man laang sauce. Ay, nagbulwat ako doon sa refrigerator. Ay, may nakita pa akong mushroom at saka may cooking cream pa. Aba, ay sabi ko, ay maganda wari rin gawing mushroom sauce. Sinamahan ko lang din naman ng mga ilang pirasong asparagus at para hindi lang puro karne, ay baka naman tayo ma-high blood niyan. Sabi nga ng mga doktor ay dapat balanced diet. Mayroong calories, mayroong protein at saka mayroong konting carbs. Ay di nung mainit na ang mantika, isa-isa ko nang inilagay rin pork steak. Ay pandalas lang ang aking pagbabaligtad nang hindi masunog at para pantay ang pagkakaluto. At nang maluto na nga ang ating pork steak, sinet aside ko lang muna para magisa naman tayo ng bawang at sibuyas para naman sa ating mushroom sauce. Yan, ang luto na ang bawang at sibuyas. Inilagay ko naman ang mushroom. Lutuin lang natin ito ng mga ilang minuto. After nyan, ilalagay naman natin yung cooking cream. At yan ang maluto na nga yung ating mushroom. Inilagay ko na rin yung cooking cream at hintayin lang natin maging thick yung sauce nito. At habang hinihintay ko naman maging thick yung ating mushroom sauce, finally naluto na rin naman yung lentil soup para kay Alessandra. At yan, luto na ang ating lunch for today. Binigyan ko din ng ilang piraso si Alessandra para hindi siya nakikiagaw-agaw sa akin. The reason why kaya maaga rin ako nagising today ay dahil i-deliver na yung bagong oven. 3 araw na kasi hindi gumagana tong oven na to. In-inform ko agad yung may-ari. So yesterday, umorder sila and today, i-deliver na.
Nana, sira na.
At finally, dumating na rin yung in-order na oven at yung mag install.
I'm waiting for that one.
At yan, tinanggalan nila yung sirang oven at i-install naman nila yung bagong oven. So after nilang ma-install, inon muna nila ng ilang minuto para daw mawala yung amoy. Hindi naman daw toxic yung amoy pero dahil sa bago, para daw mawala yung weird smell. Yun lang for today's video. See you again tomorrow. Thank you for watching. We love you. Mwah mwah!